Yo, what's up? Welcome back sa PareDanTV, kung saan ang Sili is Life. Ayan, meron tayo dito kayong coffee grounds. Ibubudbud lang natin sa gilid para ma-decompose muna. Kasi masyado pang acidic to para sa mga sili natin. Yan, tsaka nakaka-attract din to ng insect. Kaya ilalagay muna natin sa gilid, tapos tatabunan natin. Sa gilid-gilid lang yan. Mataas to sa nitrogen, phosphorus, tsaka calcium. Yan, sakto yan sa ating mga sili. Habang lumalaki yung nitrogen, phosphorus, calcium para sa bulaklak, bunga, yield, yan. So, ayos na ayos to. Libre pa. Galing lang sa mga store dyan na gumagawa ng coffee. Yan. So, ilalagay natin sa gilid. Hukay lang tayo konti. Yan, sa lahat ng gilid niya. So, tabunan lang natin. Yun lang, paikot yan. Ganun yung paglagay natin. Yan, dito rin. Yan, paikot na ganyan. Alright. Tapos tatabunan lang yan. Ayos, diba? Yan, lahat ng sili, lalagyan natin yan. Since nakasako sila, limitado lang yung mga nutrients na nakukuha nila sa lupa dito. Unlike sa mga nakatanim doon. Ayan. Nakadirekta sa lupa. Mas madaming nutrients. Parang ganun lang din. Ayan. So, ganun lang. Konting tip lang. Sayang naman kung itatapon mo yung coffee grounds, di ba? Oh. Dami din yan. Ayan, sa gilid lang, paikot. And then, tatabunan mo lang. So, mamayang hapon, didiligan or kung umulan, swerte, di ba? Ayan. Yun. Hanggang dun lang muna ang ating mga videos. Hanggang sa mga susunod na videos. Let's grow and let's go. Wrap up.